Nagpasabog ng fresh look si Kim Chiu sa kanyang bagong I G post kung saan flaunt niya ang kanyang soft glam look na may pa-bangs, si Bangs, si Bangs ha, at all black outfit. Bongga ang dating, kaya naman ang mga netizen ay nagpaulan ng comments na sobrang ganda, bagay, super pretty, so beautiful Kim. Kung ganito ka-fresh at ka-sexy si Kim, for sure, nanguhumaling din sa kanya ang jowa, jowaan, jowa, jowaan, parang jowa na ha. Si Paulo Avelino, aba, sino bang hindi mapapalingon sa ganitong aurohan? Aura, she bangs, she slays, she stands even more in love, diba?
Ay, bagay niya yung may bangs.
At saka yung hindi lang yan sa picture na yan, ha, yung nagsayaw siya sa ano, sa ASAP, diba?
Hmm.
Grabe, ang ganda ng pabangs niya talaga.
Ang tutsal-tutsal niya.
At super, super sexy.
Ang tutsal-tutsal.
Alam mo iba, alam mo,
Kasi diba sa mga artista, inaabangan talaga yung new look.
Mm. Correct.
Diba? May mga artistang pag nagpagupit, hindi binabagayan.
may,
Mm-mm.
ako meron ko nakita ng artista nagpagupit.
Oh. Bagay ba kay Ann Curtis yung gupit niya ngayon? Nakita mo ba na maiksi?
Hindi,
Parang mas okay kay Ann yung
Nakita ko
mas okay
mahaba ang
siya sa, sa It's
mahaba.
buhok.
Showtime, hindi niya bagay.
Hindi niya bagay.
Oo.
Actually, may pinagbabagay buhok. In fairness ha, oh, in
Ayan ang bangs, oh.
Mm.
fairness ha, si Maricel Soriano nagpa-siyete ng buhok.
<laughs> Oo.
Ang ganda-ganda niya, di ba?
Bagay niya.
Bagay niya.
Oo, bagay
Oh.
May binabagay.
niya. Mm.
Pero nagtataka lang ako kay Kim Chiu, ha, kahit anong anong buhok ang gawin, gawin sa kanya, bumabagay.
Oh, hindi siya nagpapa-short hair?
Talaga ang buhok talaga nagpapaganda sa isang babae, no?
Alam mo, merong isang international star na bagay niya yung nagpagupit siya ng maiksi, si Demi Moore.
Ay, oo.
O, di ba?
Yung ghost.
Oo.
Correct.
Oh, di ba kasi maraming mga artista ha, parang feeling ko naki, naki, hindi naman naki-join kasi lahat naman ng hairstyle bagay kay Kim.
Ghost, di ba? Dito, sabi niya.
Kay Sharon Cuneta, siyete na ang buhok niya ngayon. Bagay ba?
Hindi.
Ay, hindi.
Para sa akin ha, mas maganda si Sharon ng mahabang buhok.
Mahaba ang buhok.
Pero ngayon,
<laughs> Totoo.
Pero si Kim,
yung ins-
Oh.
si Kim ha, sa tagal ng pagkakilala natin sa kanya, na, nare-, nare-remember niyo ba na nagpaiksi siya ng buhok?
Hindi, hindi pa.
hindi pa. Wala pa ako nakikita.
Hindi! Nung alam mo, umattend tayo ng birthday ni...
Meron na ba?
Oo, nung birthday ni Meg, meron birthday ni Meg yung ating yumaong kaibigan na,
Ah, meron na ba? Hmm. Oh.
Tingnan ko nga.
na Kimerald, ano?
May picture kami ni Kim Chiu na kaya kami siya, bawal
Mm.
Hindi, Kim Chiu Glow.
lumabas, bawal lumabas.
Kim Chiu Glow. Teka lang, patapusin mo muna ako.
Oh.
Yung Kim Chiu Global, naalala mo nung umattend tayo ng birthday ni Meg, na ginastusan ni Kim, ano, parang hanggang dito lang yung ano niya, maiksi yung
Yung eighteenth birthday.
Ay, meron nga nung twenty twenty-four.
buhok niya. Oo, oo.
Ayan, no.
Baka,
Maiksi ang buhok niya, oh.
baka naman ano lang yan, wigalo.
Hindi. Nung thirty-fourth birthday niya.
O kayo, o tanungin natin yung mga ano talaga, mga makakimpaw, kung meron bang time na nagpaiksi siya ng buhok. Kasi di ba? Yes, sabi ni May Plante, KimPau forever. Yes, sobrang ganda ni Kimi with the bangs kahapon.
Bagay.
Sa ASAP, sa ASAP talaga siya, na ano talaga eh, nagsayaw siya tapos ganun yung buhok niya.
With bangs, si bangs, si
Mm.
With bangs, si bangs, oo.
bangs, ganon.
Ayan.
Ay, bagay, alam mo, meron, pero kay Sharon in fairness, ha, Ewan ko dito, kanya-kanya naman paningin eh.
Si, si Sharon, hindi,
Pero social naman yung dating ni Sharon. Pero mas bagay pa rin sa kanya yung mahabang buhok nung kabataan niya. Gusto ko.
hindi bagay ni Sharon na maiksi ang buhok.
Oo. Tsaka, nagbangs-bangs na si Sharon, alam ko, bagay din. Si Maricel Soriano, oh, yung ganda, ang ganda-ganda niya.
Oo, yung gano'n 'di ba, yung gano'n? Oo, oo, shoulder length.
Si Maricel naman, alam niyo, shaggy-shaggy na buhok na gano'n. Ang ganda-ganda din ni Maricel Soriano.
Oo.
Si Dawn Zulueta nagpaiksi ng buhok, bagay din niya.
Bagay. Bagay din. Oo.
Pero ang talagang hinahangaan ko nagpakalbo si Ryza Cenon, ang ganda ng mukha.
Oh. Ay,
Oo, yung ano siya, kasi
Oh.
oo.
may movie siyang ginawa.
Correct.
Oo.
Ang tanong, kung si Kim Chiu kaya magpakalbo ay bagay din?
Oo.
Bagay si
Sa tingin niya, iba-iba naman ang dating, di ba?
Oo nga.
Kung gagawa ng role si Kim na makukulong siya, kakalbuhin kung may
bagay, tsaka mag, maghihikaw siya. Mm.
Pero feeling ko mas feel ni Kim ha, dun sa sa tagal din niya sa showbiz, mas nakikita natin siya sa mahabang hair, eh.
ganyan. Mahabang buhok.
Parang mas feel niya yung mahabang
Oo.
O ako, ako ang feeling ko ang haba ng hair.
hair.
Kasi pagka, di ba sabi nga, oh, jowa mo si ano, Paolo, ang haba-haba ng hair mo.
Mm.
Parang gano'n.
Mm, pero nat natatandaan niyo ba kung nag-break sila ni Gerald o nag-break sila ni Xian, nagpagupit siya ng buhok?
Kaya bagay sa kanya mahabang hair.
Hindi, wala.
Wala, ganun pa rin.
Ha?
Mm.
Hindi. Parang hindi ako affected, sabi ni Kim Chiu. Hindi ako affected dahil marami nagkakagusto sa akin. Oh.
Si Janice de Belen lang ang ganon. Nung ma-heartbroken siya, no?
Oh. Oh, hanggang ngayon galit siya kay John Estrada, di ba?
Hindi siya nagpagupit kay John Estrada.
Hindi, hindi sila nagbago, pero until now, hindi
Parang kay... Oh, hindi naman
Mm.
sila in good terms.
galit. Hindi naman galit.
Di ba yun yung makatrabaho, si
Mm. Mm-mm.
Mm.
John Estrada? Pero si Kim Chiu, tagang bagay rin sa kanya yung may bangs-bangs.
Naku, may fountain
Oo, bagay.
Pero ano lang yan?
may fountain of youth yata si ano, si Kim parang
Si Kim Chiu.
Pa pabata ng
thirty-four na si Kim Chiu, ha?
paurong, paurong, thirty-five.
Kung doon ako nagkakamali, oh, thirty-five.
Kasi nag-birthday siya nung
pabata na siya ng pabata.
Kat, pero tingnan mo lahat nagsasabi mo kang bata.
April, eh, 'di ba?
Kasi yung mukha niya malitlitan.
Mm.
Parang ikaw litlitan. Ako nga taba-taba niya. Pero kababirthday ko lang thirty-nine na ako.
Oo.
Magpo-forty ka na.
Thank you, Ate Carmen Deladas, M J Plantik, at saka
<laughs>
Ate
kay...
Hindi pa raw naka may meron siyang jet lag si Ate Carms,
Carmen!
Oh, kadarating niya.
nanonood siya sa atin ngayon at hindi pa siya makatulog kaya nakapanood siya, oo.
Alam mo, chat siya ng chat, no?
Rachel Lucas, hello!
Rachel Lucas, Tapit Roque, Marina Corazon, Sweet Rose Ancheta. Alam mo, Jaime Libanizos. Alam mo, chat ng chat si Ate Carmen, namimiss niya na gusto ko pa rin bakasyon, parang ayaw niya pa mag-work, di ba?
Yes.
Oo.
Umiyak nga siya, eh.
Marcelita ng U K, hello. Thank you,
Mami
Okey.
friendship.
Amores, hello!
Mami Amores, hello. At wala pa, hindi pa dumarating. Ate Norman Benicio, <laughs> Ate Cecil Pili, thank you very much. Wala pa, Mami Amores, hinihintay ko na.
May Plantig, oo.
Ate Cecil!
Eva.
Emily Gomez, hello!
Ah, at saka Ate Cecil, thank you sa pagpunta sa birthday ko. Nag-enjoy daw siya.
L J Ge Jegli.
At saka si ano, hello, Marina Corazon. At saka si Emily Gomez.
Jaime Libadisos.
Hello, friendship Emily.
Emily.